Pebrero twenty-three, nandito po tayo sa Barangay Subol, dito po sa tahanan ni Kuya Alfred Catabona. Isa po siyang magsaka na kasama po sa mga nag-apply ng Agri Puhunan at Pantawid Program. Ayan, kakamustahin po natin siya. Magandang umaga, Kuya Alfred.
Magandang umaga din po.
Oh, kayo po ba'y nakatanggap na ng uh, pondo mula sa Agri Puhunan?
Opo, nakatanggap na po.
Uh, kailan po yung unang buwan ng uh, kayo nakatanggap?
Yung, yung una po ay December, yung sa sa pang-preparation po, eight thousand po yung unang natanggap ng December po.
Uh, nakuha po ninyong kasyon.
Opo, sa A T M po.
Ah, uh, tanong ko nga po, uh, ilang hektara po ba yung nakapasok dito sa Agri Puhunan?
one point three po yung nakapasok sa akin.
Ah, one point three. So, eight thousand po pang land preparation.
Opo.
Ah, sumunod po, ano po yung ah, natanggap nyo?
Nakakuha po ako ulit ng sixteen thousand po, bali pang dalawang buwan po na kwan yun.
Pang dalawang buwan.
Opo.
Ah, kailan nyo po natanggap yung sixteen thousand?
Nung Lunes po.
Ano ito lang, Pebrero?
Opo, February po.
Opo. Ah, balikan ko po yung sa pataba po. Wala po bang silang ipinasok para sa pataba? Hindi po.
Meron, meron pong ipinasok sa pataba, may laman po yung A T M ko na pang pataba. Kaya lang po hindi ko po mailabas at mm, nagka-problema daw nga po sa kwan, may kailangan ayusin pa raw.
Magkano po halaga? No.
sixteen thousand po yung halaga eh.
sixteen thousand.
Opo, nung January po sana yun, pang pataba po sana yun.
Ah, yun po sana eh ipangbabayad po ninyo doon sa merchant.
Opo.
Kaya ibig sabihin, ah, pambayad lamang po yun doon sa pataba dapat. Hindi nyo makukuha ang kasyon.
Hindi po, pataba lang po yun.
Pataba.
Eh, sasakada po namin doon sa kay Eugene o sa mga kwan ng co-op.
Hindi, hindi makuha ni Eugene.
Wala po, na, na-process na po yung papel ko doon, kaya lang eh, hindi po mailabas yung wala, ayaw, ayaw pong lumabas yung resibo.
Ayaw lumabas.
Kaya hindi po ako mabigyan ng pataba.
Kaya hindi kayo mabigyan ng pataba.
Oo.
Dito po kay Eugene.
Opo.
Opo, ayan. So, eight at sixteen lumalabas po, nakaka twenty-four mil na po kayo na napapahiram sa inyo.
Opo, yun. Oh, yan pa lang po ang nahihiram ko sa kanila.
Opo. Meron po ba yung silang pasabi na meron pa bang uh, darating?
Wala pa naman po akong alam na pasintabi nila na kung magbibigay ulit o ano.
Opo. Kailan po ba aanihin itong uh, palay ninyo?
Mga kwan po siguro yan.
Mga March na po, mga, mga March fifteen ganun siguro.
March.
Kasi sumasapaw pa lang po eh.
Opo. Ah, doon po ba sa kontrata ninyo dito sa Agripuhunan at Pantawid Program, sinabi po ba na babayaran nyo sa forma ng palay itong nakuha nyo?
Uh, sinabi pong sila po ang mag-harvest, harvester, tapos silang kukuha ng palay. Sinabi pong twenty-one po ang presyo eh.
twenty-one pesos per kilo.
Opo, per kilo po.
Kukuhanin sa bukid, sila na kukuha.
Opo, hakutin daw po nila.
O ano po masabi ninyo doon?
Eh, maganda po yung presyo na yon. Kung sa amin, eh, pwede po namin ibigay doon.
Opo, ano. Kasi ngayon po ba magkano ang naririnig ninyo nga presyo ng palay?
Ang presyo po ngayon dito sa may, may nagpa-harvest na po kasi dito eh, eighteen daw po eh, per kilo.
eighteen. Adi makakatulong po yung kukuhanin nila ng twenty-one pesos per kilo.
Opo, sa, sa co-op po. Mm, sa co-op na likukan po yun eh.
Opo. Ayan.
Maganda po yung presyo na yun eh. Doon na lang po namin ibibigay ah, pag sakali.
Eh di, tsaka, tsaka obligado po kayo magbayad ng utang.
Opo, kasi doon po nila iawas yung nakuha namin na nahiram po namin sa Agripuhunan eh.
Iaawas, oh. Opo. Ayan.
Doon daw po nila alisin, tatanggalin yung nahiram namin sa pagbebenta po ng palay.
Mm. Ayan. Sige po, maraming salamat ha, kuya.
Apa.